Sabi natin, uh, dito sa ganitong kalaki na nahuli natin na dapat ipapasok sa Pilipinas na shabu, marami tayong nailigtas na mga kababayan natin na kung lumabas ito, ang mangyayari ay magig-, marami na namang magiging adik, marami na namang mamamatay sa uh, overdose, marami na namang masisira ang buhay. Yan ay nabawasan natin dahil sa paghuli nitong patuloy natin paghuhuli ng mga pagpasok. Ito ang uh, bunga nung naging instruction ko sa ating mga otoridad na dapat ang unahin natin tignan kung saan pumapasok ang malalaking shipment ng droga. At medyo namomonitor na rin natin, nakikita na rin natin. Ang isa pang uh, katangian nitong uh, pag, uh, paghuli nitong mga, uh, mga nakikita ninyong droga ay ang kooperasyon ng ating pangkaraniwan na mamamayan, mga mangingisda. Kinuha talaga sila, sila muna ang nakahanap dito. Yung unang huli, ito yata yung nahuli, nauna eh. Ito, sila lang ang nakakita niyan. Pagkatapos niyan, dinala nila sa pulis at nagkaroon na ng joint operation para makuha ito, makolekta yung mga sumunod. Kaya't ganyan ang nangyari at uh, kaya't nakikita ngayon ninyo gaano karami ang nakuha natin. So, ang uh, what we will do now, eh, titiyakin natin ay ang proper disposal nitong mga drogang ito para hindi babalik sa black market, hindi babalik sa street market, basta't hindi nalalabas, sisirain na natin.